Ayun, ah, magandang umaga sa inyong lahat mga tol. Ah, kami po ay maghahakot na naman ng aming mga mais na pinagsasako na. So ngayon ay dadalhin na namin yan sa tawid, sa pinaglagayan yan. So ang gagawin namin mga tol ngayon ay bubuhatin namin. So ayan na, ah, simulaan na namin. So kailangan kong may kasama kasi hindi ko makayang pasanin pag wala akong kasama. Ayun, alam nyo mga tol, ah, ang bigat niyan ay nasa sixty, seventy ang bigat niyan. So parang bato yan pag pinasan ko na yan. Ang sakit talaga sa batok niyan. So ayan, ah, syempre papasanin yan hanggang sa dulo.
Malupit. So yon na mga tol, ah, forty sako na yung nabuhat namin. So meron pang natitirang twenty. So pahinga muna. Grabe pawis ko. Grabe kasi napakabigat. So ang bigat niya ay nasa sixty seventy. So ang hirap ang mga daanan mga tol, sa sapa pa kami dumadaan. At syempre dito. At kan pa, ah, tarik. So ayan pang natitira. Ayan mga tol, oh. Ayan. Tsaka yan, marami pa. Ayan. So dito kami dumadaan yan mga tol. Diyan oh. Ayan. So may sapa yan dyan.
So ayan na mga tol, ito yung daanan namin papuntang tawid. So napakadulas yan dyan. Ayan yung sapa na tatawirin namin papunta doon sa lagayan ng mga mais. So ayan na mga tol, yung mais na pinaghakot namin, ah, natakpan na siya ng, ah, pantakip. So ayan lang mga tol. Ah,